Hi guys! Welcome to my vlog. Ang vlog for today is ganito. Maglagay tayo ng isda. Katatapos ko lang nilinis yung mga isda na yan para ma-organize dito paglagay ko sa ref. Iyan, ilalagay yan. Ganito lang yan. Ito. Kailangan talaga pag naglagay tayo sa ref ng ano guys, isda or makarne or whatever, kailangan talaga naka-organize para hindi tayo mahirapan pag oras na na kukunin na natin sila. Kasi ang mga ganitong bagay guys, kailangan talagang ma-frozen. So ito yung mga, hindi ko po kilala ang mga isda na to. Ewan ko kung anong isda na to. Ayan oh, malalaki po to. Hiniwang hiwa-hiwa ko na. So, hihiwalayin ko tong mga ganito. Hiwalay, hiwalay kong ilagay ang mga buntot at saka mga ito ulo. Hmm. Alam naman natin tayong mga Pinoy, di ba? Pati ito ulo, kinakain natin. Hmm. Kinakain natin yung mga ulo. Ah, tingnan ninyo yung ulo na to. Ah, comment down below kung kilala ninyo ang isda na to. Basta ako hindi ko kilala. Ah, paano ako nagkaganito? Bigay lang sa amin. Binigyan lang kami. Ito yung mga ano niya, mga laman niya. So dito ko ilalagay yung mga buntot at saka itong ulo. Dito ko ilalagay para mamaya ano ko ito, pangtula or sinigang. Ito yun. Hmm. Kailangan din tayo mag-organize ng ganito. May takip ang gagamitin natin para pagpatong-patungin na lang natin doon ilagay sa freezer. Ayan. Ito. Ayan na. Ang ganito. Ah, takpan lang yan. Then, ito din. Takpan din. Lagyan na natin sa kanya yung takip. Ayan. Tapos, ganyan. Tapos, ito, ipapatong lang yan. Tapos, ito, hahanap pa ako ng magkaasya na lalagyan nito.
Ito na. Meron pa akong isa. Ayan. Ito din, uh, pang-ihaw. Comment down below guys kung anong tawag din sa isda na to. Diyan lang ang lalagyan niya kasi wala. Hindi pwede siya sa may takip. Kailangan kasi ng malaki. Kasi isang piraso, isang kilo. Malaki niya. Hmm, ganyan lang yan. Tapos paglagay doon sa freezer, ganito din ang plastada niya. So kung kailangan natin na kung yari, ito yung anuhin, lulutuin ko bukas. Pag naka-frozen ito, mamaya panggabi, kailangan alisin ko na siya sa freezer. Ganito yun guys. Para kinabukasan, wala na, malambot na siya. So, kung kailangan, kung gusto natin siya lang lutuin ngayon, kailangan kagabi pa lang, inaalis na natin sila sa freezer para sila ay malambot na, ma-defrost na. O, ayun. Kung yari ito, i-frozen ko to. Kung naka-frozen ito, bukas ko siya lutuin, alisin ko na ito sa freezer para siya kinabukasan, ganito na siya kalambot. O, ganito na siya kalambot. Kasi pag i-defrost natin, yung iba nilalagay sa microwave, uh, yung iba binababad sa tubig para hindi ma hindi maganda. Kailangan talaga natural lang na pagka-defrost sa ating mga naka-frozen na mga pagkain. O, yun lang guys. Sana may natutunan, makatulong ang video na ito. Salamat sa pag sa panonood. Bye-bye!